Ano, madaming huli?
Oh. Malaki ang alimasag.
Oo nga, ang lalaki oh.
Yun mga kaibigan, ratata na. Wala nang intro-intro ito. Dito na kami sa laot. Ratata na, time check, mga 4 PM ng hapon. Grabe na. Hindi na talaga kayo sa kaya.
Laglag na naman yan. Alaga mo.
Ito yung bangka na kusang ka na kinain. Matigas pa sa ulo sa may-ari nito. Bangka na to. Kunting hangin lang, eh, ayaw na sumunod. Oh, jellyfish. Eh,
Ganda ah. Tidigti oh. Oo.
para kita ayan. Tapos yan, focus. Yun. Okay, so alright. Woo! <laughs> Dami. Oh. Ayan.
Ay ano, palit.
Oh, tama na yan. Nakakot na sa dulo. Walang ano yun. Oh. Si Ivan Arayat dyan sa mga vlogger sa Banugo. Kaya nyo din ikaw, no? No? Ano? <laughs> Ano, bali? Mahirap kumain yan. Masusunog ang tiyan natin yan. Jellyfish yan. Grabe talaga tambagoy.
Sabi nga ni, kasi bang ginait ang tambagoy ko tiniusan ko ito.
Eh. Grabe. Malimasag sana mga kaibigan kaso sobrang dami ng jellyfish. Grabe jellyfish. Unahin lang natin tanggalin. Okay.
Ano? Kaya pa?
Basic. Basic na basic. Pagka ganito kaganda ang huli, hindi tayo nakakaramdam ng pagod. Kasi yung daliri, nakaano sa ano. <laughs>
<laughs> Naka ano? Naka ano? Hindi oh.
Natabi sa camera.
Hindi. Marami-rami na? Dong?
Hindi na tulugi. Hindi na tulugi. Nasa 5 kilo na. Hindi pa tayo tapos.
Ayan yung ano natin, oh.
Nasaan na?
Ayun.
Yun.
Oh.
Ah, mahaba pa. Mahaba-haba pa. Ay, maganda.
Kuha sa tatamagaradan yun. Huwag ko pa nga dyan, oh. Oh. Oh, nagkasarabay na. Kuruaan rin, di kayo babakal ni Joe.
Ito. Woo, suwabe. Ayan. <laughs> Ah, suwabe naman.
Pati sa rawang pa, igwa pa.
Patay, yung pangalawang bulsa, puro jellyfish.
Igwa pa sa mga ruwang, nakasag.
Ardayo, masyado. Ayan mo sumabay. Ito. May gising to, may punit.
Ba't di nakawala yung jellyfish? Yung may punit.
Puro jellyfish, walang alimasag, oh.
Sana magkaroon na din ng ano, no?
Oh. Oh. Ayan. May punit yan, oh. Oh.
Igwa?
Ikaw ba naman kukulong ka dito ng magdamag? Pag siyempre maghahanap ka ng dadaanan. Ay. Yay! Wow! Grabe!
May alimasag?
Alimasag at jellyfish na pinagsama na.
Natapos na?
Oo, malapit na. Isa na lang. Tapos na tayo. Ngayon ko masasabing success. Marami tayo, nakarami. Puno yung isang timba. Daliri mo, nakalagpas. Success kahit maraming ano, jellyfish. Ito yung piste dito sa dagat. Eh. Pero marami naman laman.
Uy, pag may kasagbang saruwang, oh.
Sanay. Kahit sa dulo, meron. Dami. Ayan. Ayan na, may jellyfish.
Sulit na lang, ha?
Oo. Ayan. Eh. Ang laki ng alimasag. Malalaki ang alimasag. Suwabe. Okay sa alright. Alright. Ay.
Ang laki niyan. Pambarko yan.
Bato pa lang. Bato pa lang, labas na, <laughs> labas na tinae. <laughs> Oh. Ito, huli natin, oh. Uno.
Oo nga, no.
Uno.
Isang timba nga, no.
Mababa 5 kilo ito. Wala, ratrat. Aray, huli natin dito, mga kaibigan, sa spot na to. Maganda-ganda dito.
Maganda huli dito. Ay! Grabe talaga ng bato.
Ha?
Ito Ito yung mga galaw veterano. Eh, ganito mga galaw veterano, mga kaibigan, oh. Kahit mabilis ang makina niyan. Yan. Hindi mainis yan.
Ano yan?
Oh, naipit. Okay. Naipit, naipit. Ayun yung ating kasama. Mahina pa. Kinakabahan siya, akala daw may ilis eh. Okay. Alright. Uwi na tayo, mga kaibigan. Doon tayo magkita-kita sa tabi.
Ano? Wala ka dito. Yes, baba.
Yan ang pasayan. Yan. Laki ng pasayan. Ito. Small. Yan, pinipili. Yan! May palit pa talaga. Ay, bato.
Pati may palit pa pala.
Pati palit dito. Muragon ka. Muragon na batak.
Batak mo yan.
Sinabay ko talaga yan. <laughs> Baka si John mapili. Sabi ko, sabayan ko palit. Tas si John mapili.
Magkatulan man si boss.
Magkatulan man siya. <laughs> Tuluyan.
Magkatulan na.
Kadarag ko sang kasag. Ay, dali mo dito. Yan. Meron pang special na huli si Gwapo. <laughs> Yan, lutuin mo, masarap yan.
Shout out.